So, ayan guys. So, pasensya na wala akong camera kasi may camera naman dito, di ba? So, guys, kilala niyo ba si Kuya Free Thinking Pinoy? <laughs> Ah, yun yung ginamit kong name dito, guys, eh. Idol ko kasi yun, eh. Di tayo makakapasok. Ayun. Ito. Here, guys. Oh, here. Here, inopen ko na siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito, pwede pa tayong mag-mic. Ayan, guys, oh. Pwede tayong mag-mic. Ayun, oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Pwede tayong mag-mic. Kaso ayoko. Wala pa akong ID. Kukuha muna tayo ng mga head. You know. Head. Let's try that. Yung mga head na nagbi-blink, tas nagalaw. Meron pa ba nun? At meron pa nun, ha? Nagbi-blink ka ba? Hindi. Okay, this ka. <clears throat> Dapat yung nagbi-blink. <clears throat> Yun yung nagbi-blink ang gusto ko eh. Alam ba pwede dito? Dami ito palang ano dito. Kala ko wala na si Billy. Meron, nandito pa ba siya? Nandito pala siya. Dito pa ba siya? Malupit ika ito ah. May pang ano pa dito, may pang blink. Gusto ko yung nagbi-blink. Gusto ko nagbi-blink. Ito! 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 Gusto ko! Here guys! Ito! Nanganga to eh. Nanganga to guys eh. Kaya ito gusto ko to. Let's go. Ang bagal dagdet. Ang bagal dagdet. Here. Let's go. So we try. We will try that, guys. We will try. I'm so excited, guys. So, natural disaster. Alam ko nagana to sa mga natural disaster eh. Hey, hey, pwede bang kadayed? Bilisan mong mag-load. Tanggalin muna natin ang sound. It's so copyright, copywriting. Di ba, guys? It's so copyright, copywriting. Kawawa yung player, oh. Kawawa sila, oh. Kawawa sila, oh.
Sure. Oh! <laughs> Oo nga, guys! So, pag kinlik natin yan, gagalaw yung ano. Alam, habang nagsasalita ako, guys, nagsasalita din siya. Oh! Para magkatulad lang kami. Tapos nagagalaw ko ulo ko. Ayun, guys, oh! Tama yung paggalaw ng ulo ko. Tama naman. Oh, yes, yes. What the? Yo! Sorry, guys, hindi ko mapapakita yung totoo kong ano, mukha. Pero sige. Here, guys. I'm so sorry. Oh my God, sayang, guys. Hindi pwedeng gumalaw. Ayan, guys, so nagalaw naman yung ano ko. Ay, hindi niya kayang dumila. Dumidila ako eh. Pero hindi niya kaya. Ha? Mama, may multo! <laughs> Hindi ako nagsasawang ginamit ko tong facecam na to. Yun, oh. <laughs> Bilisan! Wala ya. Magyakapan tayo dito. Gusto niyo yung kilay ko. Diba? Yung sa Roblox. Yakap, yakap tayo, yakap tayo. Diyan ako, tabi, tabi. Yan, yakapan lang tayo. Diba? Sarap. <laughs> Sarap pag yakapan eh, no? Diyan ka lang, miss. Magyakapan tayo. Ay, hindi, miss. Diyan ako, sa tuktok. Favorite ko to eh. Miss, wag mong hawakan yan, miss. Teka lang, miss. Nahahawakan mo yung ano ko. Bali sabihin. Delikado dito. Delikado. Ah! Ano yun? Paano ako makakababa? Yung isa doon na-stuck na eh, no? Magaling yan eh. Sir! Ba't mo ako iniwan, sir? No! <laughs> Help, guys! Nabali leeg ko! Eh! Help! Help! Hindi ako nagsisisi yung ginamit ko tong facecam na to. Ito, nakakatakot tong mukhang to eh. Tingnan nyo. Yun o, kitang-kita yung mga ipin niya dito.
<laughs> Dadalawin kita. Dadalawin kita sa panaginip mo. Charot lang, uy! Charot nga lang eh. Charot nga lang, ano ba yan? Dito tayo, yakapan tayo dito, mga girls. Uy! Bawal mag-kiss-kiss dito. Sabi ko, yakapan lang, bawal mag-kiss! Yak! Eh, ano to ah? Kama sa Minecraft. <laughs> Kama sa Minecraft to, guys ah. <laughs> Kama sa Minecraft. Kakatakot yung mukha ko. Buti pa, i-off muna natin yan. I-off muna natin yan. Yan, di muna siya gagalaw, guys. Ah! Parang masisira yung ano, guys, yung bubong dyan. Nag-hello yung ano. Uy, namatay na siya. Uy. Ori! <laughs> Uy, Skelly! Huwag mo tulak, skeleton. Pangit mo. Ha? Let's go! Nanalo tayo. Diba?